So mga idol, magandang umaga sa ating lahat. Kamusta ang ating mga buhay-buhay? <laughs> Mga idol.
Tatawa.
<laughs> Shout out pala sa lahat ng aking subscriber. Mga bagong subscriber mga idol. Shout out sa inyong lahat.
AI mga idol, oh.
Sa aking mga taga-subaybay, ayan. Shout out sa inyong lahat mga idol. <laughs> Ayan, panoorin natin kung paano mag-tap si Idol Ulan sa gym ba yan, Lan?
Gym.
Dito naman tayo kay Idol Julius mga idol, ayan oh. Side seam, ibang machine naman to mga idol, 5 thread.
Talagang vlogger kami. Shout out.
Shout out daw mga idol. Ayan, panoorin natin mga idol kung paano buuhin yan. Tawag yan sa machine na yan mga idol, 5 thread. Tawag sa operation na yan, side seam. Yan mga idol oh. Kaya dito mga idol, kanya-kanya talagang ano, may kanya-kanya kaming operation. Kaya mabilis lang mabuo ang pantalon dito. Dito mga idol, pagka talagang paspasan ang trabaho, yung isang araw, 1,000 kaya mga idol.
Wow. Sana all.
Yan oh. Okay. Ganun lang kadali mga idol. So, tara, lipat tayo mga idol. Mga idol, dito naman tayo sa, ang tawag ditong operation mga idol, IPOE. Yan mga idol. Back seam. Yan. Ibang operasyon naman to mga idol. Ito yung machine na gumagawa sa ano, back naman. Depende sa style ng pantalon mga idol. Ito yung machine tawag dyan, IPOE. IPOE machine.
Ano ba yun? Ayan. Yung gagawa mga idol, dami na. Ayan o.
Sikip ng lugar.
Ha?
Ay, maganda sa inseam. May inseam yan.
Onse mahaba. Ayan mga idol. Marami pang gagawin dyan mga idol bago maging pantalon. So lipat tayo mga idol. Yan ang gagawin o, dami. Ayan na mga idol. Side seam mga idol oh. Panoorin natin mga idol. Oh, bilis mga idol oh, ganyan lang. Para matibay ba mga idol ang ating pantalon. Tinatap yan mga idol. Yan ang ginagawa namin dito mga idol. Bawat mananahi mga idol, isa sa amin, may kanya-kanya kaming ginagawa. Kanya-kanyang operasyon para mabuo yung pantalon. Hindi kamukha ng mga tailoring mga idol, eh, halimbawa, mag-asawa lang, sila-sila lang humahawak. Pero dito sa amin, iba-iba ang gumagawa mga idol dahil marami kami. Kaya mabilis lang ang yari sa amin. Mabilis lang mayari ang pantalon. Ayan. So yun, mamaya uli mga idol. Ito naman kay Idol Jomar, close bag naman tawag dyan mga idol. Kino-close yung ano, lagayan natin ba ng wallet mga idol? Bulsa. Yan, gugupitan yan mga idol para maganda ang yari ba mga idol. Yan.
Yun, tapos din mga idol. So sa iba naman tayo lipat mga idol. Ito mga idol kay ano, Mr. Dada. Naglalagay ng loop.
Guys, tayo.
Sinturira ba mga idol?
Venturera.
Suotan ng belt.
Eh, tayo.
Yun, natapos din mga idol. Ayan oh. Daming nang nangyari mga idol. Oh. Tara, lipat tayo sa iba mga idol. Yung ibang kasama natin. <laughs> Ito naman yung himlig dito mga idol. Ayan oh. Iba-ibang ginagawa namin dito mga idol. Yan. Ito naman ay ano, puno. Hindi ko na lang sabihin ang pangalan. <laughs> Ha? Oh, mamaya. <laughs> Habang wala pa akong gawa eh. Video muna tayo. Vlog muna tayo mga idol. Habang inaantay pa natin yung sinusundan natin. Tara, lipat tayo. Iba naman. Ayan mga idol. Tawag dito lining to panel. Ayan mga idol. Ang kabilis mga idol oh. Ganun lang. Marami pa pagdaanan yan mga idol bago magiging bulsa. Bulsa sa harapan ba mga idol? Front. Yan.
So yun mga idol. Sa iba naman tayo. Hanap naman tayo ng ibang ano, marami kami dito mga idol. Oh. Tingnan mo, dami. Tingnan nyo mga idol, dami. Daming mananahi, dami ring gawa. Ayan naman mga idol, oh, mga buo namin. Yan ang yari mga idol, oh. Yan ang magiging itsura niya mga idol. Yan, may set pocket. Yari na yan mga idol. Yan, buo na yan. Bali, ito na lang, bartak. Saka ito. Yan, mayroon na, oh. Mayroon po. Butonis na lang mga idol. Dito, ito na lang ang kulang. Saka ito, buo na. Ayan, may buo na kami mga idol. Yan ang magiging itsura niyan mga idol, oh. Ayan. Side pocket mga idol. Ganda tingnan. Ang likod mga idol, oh. Yan ang likod. Bulsa. Yan mga idol, buo na yan. Yan. So yun mga idol. Hanggang dito na lang mga idol, no? Maraming maraming salamat sa walang sawa sa panonood sa aking mga video. Ayan, bye-bye na mga idol.